Barbie Forteza, hindi malilimutan ang ginawang ito ni David Licauco para sa kanya.
Chikatezz today.
Nakwento ni Barbie, ang ginawang pag-alalay sa kanya ni David, habang ginagawa nila ang movie na That Kind of Love.
Nung nag-eksena tayo sa pelikula natin, That Kind of Love. Tapos nandun tayo sa pedestrian crossing.
Sa sa
Eh, orkot ng orkot si ate girl kasi ang taas-taas ng tiil.
Anong Orkut?
Takot. Sorry, sorry.
Ah, okey.
Takot na takot si ate girl kasi <laughs> kasi naka-heels, naka-hillary siya. Tapos ang haba-haba ng damit. Eh, tatawid. Siyempre, hindi naman namin inaano-ano yung stoplight dahil may eksena kami, di ba? So, pag sinabi ng director, oh, tumawid ka, tatawid ka, prayers na lang kung makakarating ka doon sa kabilang <laughs> side ng buhay. <laughs> So, nung pabalik na kami, sabi ko, ah, dali, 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 dali. Tapos sinawakan niya lang ako kanya, ako bahala sa'yo. Gumanon siya. So, doon ka naman naramdaman yung pagka-leading man niya.
Kahit naman sa mga mall show nila ni Barbie, todo alalay si David. Napaka-gentleman din. Umurong pa talaga yung paa niya para lang may masandalan si Barbie sa likod niya. Sa kanyang simpleng kilos ay pinapakita niya kung paano dapat tratuhin ang isang babae. Iba mag-alaga ang isang David, napaka-protective niya kay Barbie. Consistent ang pagkamaginoo ni David. Inaalagaan niya talaga si Barbie.
Chikatezz today.